Hello mga buddy! Welcome po sa aking YouTube channel. So for today's vlog po ay magluluto po kami ni Janjan ng tinola at ginataang karneng manok na native. Marami pong salamat sa inyong lahat. God bless po! Yan po, at si Janjan po ay magkakarne po ngayon ng kuna, ng igon ba yan?
Igon.
<laughs> Hindi man igon.
Manok.
Tandang.
Bababad.
Kumuha po ulit doon siya sa kanyang kulungan ng manok. At siya daw po yung magluluto. Ano naman luto mo niyan yan?
Adobo.
Adobo. Sarap ng tinulahan eh.
Ay, ay. Adobo.
Adobo. <laughs>
Pa.
Fried chicken.
Hindi ari anak yung fried chicken.
Mabel! Si Mabel!
Yan po si Jenly.
Mabel! Si Mabel!
Yan po, at si Janjan po ay magkakarne po ngayon ng kuna, ng igon ba yan?
Igon.
<laughs> Hindi man igon.
Manok.
Tandang.
Bababad.
Kumuha po ulit doon siya sa kanyang kulungan ng manok. At siya daw po yung magluluto. Ano naman luto mo niyan yan?
Adobo.
Adobo. Sarap ng tinulahan eh.
Ay, ay. Adobo.
Adobo. <laughs>
Pa.
Fried chicken.
Hindi ari anak yung fried chicken.
Si Mabel! Si Mabel!
Yan po si Jenly.
Mabel! Si Mabel!
Wala pong maulam kasi Janjan po ay magkakarne. Yan pong tandang na laang at yun daw pong kanyang mga inahin ay nangingitlog na han eh.
Papa.
Nangingitlog na baga?
Wala na itlog. Kinain na ni Janly.
Kinain na ni Janly yung itlog.
Lahat ng itlog.
<laughs> Manas pala si Janly ng itlog ay. Janly, ikaw pala nakakakain ng itlog ay. Mahilig po yan sa ulam ay itlog. Dito po sa amin ay kon ah. Marayo na naman po sinampay. Gawa po ng maulan. <laughs> Yan po, at tapos na po si Janjan magbalahibo po na itong manok. Kanya pong binabrush para po mas malinis. <laughs> Para po matanggal po yung mga balahibong iba. Yan po ah. Matabahan eh.
Medyo.
Busog sa bahaw. <laughs> Manok na Janjan. Sarap po na yun. Kuwan ah. Adobo sa gata. Ano kaya po yung tinola?
<laughs>
Nambababag pare.
Matapang dyan yan, han eh. Yung tandang mo han eh. Kaya na lang po ang kanatay ni Janjan at matapang masyado. Janjan po ay magtitilid na po na itong manok. Yan po ay kanya na pong natanggalan po ng mga balahibo.
Okay lang.
Yan po si Janjan po ay magtitilad na po. Yan po ay kanyang kinuwan po ah. Sinalabsab para po matanggal po talaga yung mga balahibo pong maliliit. Yan po. Meron na po pang ulam na masarap. Nambababag po yan ay yung manok po ni Janjan.
Bahala na mamaya kung anong merkado. Ha? Lalaki ang konsumo. Lalaki ang konsumo. <laughs>
Yan po at si Janjan po ay naghihiwa na po ng rekado.
Magigisa
Yan po ah. Yung luya at saka po bawang at sibuyas. Siya po ay magluluto po muna ng tinola.
Oo, nakakatamad po muna ng papaya, malamig.
<laughs> Maulan naman nan eh. Malamig paglabas. Dadalawahing luto po ni Janjan. Tinola saka po yung gagatan po ni mamaya.
Bayan nga din po pala si Janly.
Hi po.
<laughs> Si Tony po ay nandun po kay Inay. Kami lang po narito sa bahay. Yan po, tapos na po ni Janjan hiwaan itong ating pong mga rekado. Ah. Igigisa na po ni Janjan. Isasangkot siya na po niya. Ito na po pala yung karneng manok ah. Ito po kanina ay pinalambot na po ni Janjan dun sa may labas, sa kalan. Yan na po ah. Yan po at si Janjan ay nagkuha na po na itong papaya, nagbabalat.
Wala na pala kutsara.
Sa'yo may tinatamad ka, Janjan?
Oh, busing. <laughs>
Kami tinatamad na kumuha at malamig. <laughs> Kumuha pa rin po siya. May salay pa siya. <laughs> Daldala pa siya ng salay.
Kaya, ito masarap. Hindi na
Yan po at meron na po dito mantika. Tayo po ay magluluto na po ng tinola. Yan po at ilalagay na po natin itong mga rekado. Bawang, sibuyas, saka po yung luya. Yan po. Maigi po ang tinola sa tag-ulan. At malamig po. Masarap po ang sabaw. Ayan po, pagka po medyo mapula-pula na po yung rekado, atin na pong isusunod itong karneng manok. Ano po, atin na po.
Aray!
Ilalagay na rin po natin yung papaya. Nilagay na rin po yung tanglad. Pampabango at pampasarap. Masarap po yung papaya at medyo hinog-hinog na po. Manamis-namis po yan mamaya. Yan po, talagyan po natin ng kaunting bitsin. Saka po paminta. Para po mas masarap, mas malasa. Susunod na rin po natin yung asin. Yan po, atin na pong binabingan. Hahalo-haloin lang.
Lalagyan na rin po natin ng sabaw. Dapat po yung maraming sabaw.
Yan ba pinaglagaan?
Atin na rin po ilalagay yung pinaglagaan po niya. Yung pinagsangkutsahan po niya. Yung sabaw. Nandiyan po pati ang lasa niya. Yeah, ay igi po na ito mamaya ng higop. Mapapasarap na naman po ang kain. Ito po, iaantay na lang pong kumulo. Saka pagka po lumambot na yung papaya ay okay na. At kanina naman po ay pinalambot na po yung karne. Si Janjan po ay naghihiwa po uli ng rekado. At ginatan naman po ang kanyang lulutuin dun po sa may labas. Para po dalawa po ang putahe. Yan po at si Janjan po ay naghihiwa rin po ng papaya. At ilalagay naman po na ayan dun sa ginatan. Masarap po lagi doon sa native ay may doong papayang lahok. Maganda po yung nakuha po ni Janjan papaya at mga kwan po hinog-hinugin na. Kana itay po ay marami pong tanim na papaya. Tas ay marami pong bunga. Tas araw-araw po ay madami din pong hinog. Nakakailang kuha na po si itay na malaki.
Mainit na naman doon.
Meron na naman. Oo, si Janjan po ay nagkuha na uli ng papaya doon. Mga pahinugin lang po ni itay. Saka po minsan ay panggulay din. Nagkukuluan na po itong ating tinola. Guys.
Ay, saklang mo na yan. Saklang mo na.
Yan po at nakasaklang na po itong ating kaserola. Lalagyan na po ni Janjan ng mantika. At
Muntiki.
tayo po ay magigisa na po. Yan po at ilalagay na po ni Janjan yung mga rekado.
Onion. Garlic.
<laughs>
Ay, napasama na pati yung ano.
Yan po, nilagay na po niya. Yan po at atin na rin po ang susunod yung karneng manok. Marami-rami po pala yung laman na yun.
po nila.
Yan, madami pala yun.
Lahat mo na. Taktak mo na. <laughs> Mabango po agad.
May premium. Natin mo ng ano, bahagya.
Luto na rin po pala itong ating pong tinola. Yay, sarap po na ito. Mapapalaki po ang aming kain. Masarap po ang lasa na itong tandang ni Janjan, panigurado. <laughs> Yan po ah. Malambot na po kaagad yung kanya pong laman, saka po yung papaya. Ako na pong papatayin ang apoy. Yan po, ilalagay na po natin yung gata.
Wala tayong kukumawang napalagay.
Kukumama po ang nalagay at wala pong mga tinda ngayon. Mga sarado po yung mga bilihan.
Oh.
Po, tatay mo nang hahalu-haluin. Kakaunti po yung gata natin.
Ayos na yan, basta meron. Oh. Para mo na ito.
Ano na lang ako.
Yan po at may nakagayak na rin pong ulam at papadala natin po kay Kian. Ulam po nila doon po kana inay. Po si Kian.
Dadalhin ko na ito.
Oh.
Dami kumanding. Saka bubo.
<laughs> Si Janjan.
Daniel, sumama ka na doon!
Tara daw.
Si Jan Lay, pupunta na rin po doon kay Kona, kay inay. Bye-bye.
Bye-bye po.
Po si Janjan at meron na pong nakagayak na pangpulutan. Magiinom daw po sila.
Ha?
Bayan po to, meron pa pong alak kay Mariel.
Dada.
Nasali ni Mariel.
Nagaling tayo ng alak. Ano gagawa ko kunin natin alak?
Para nag-iigiban eh. <laughs>
Ha? Ano na kunin?
Kaya yan. Kala dalawa.
Hindi. Yan ang 10 ang laman. Yata. Oo.
Dami eh. Sinasalin po nila.
11.
Vitamins.
Hindi na mahihirapang umigib.
<laughs> Vitamins. <laughs>
<laughs>
Malapit ang igiban ni Janjan.
Yan po at nakagayak na po yung tatlo.
Inom na. <laughs>
May pulutan at alak na sila. Tapos dyan at nagluluto pa.
Ulam na lang.
Yan po at luto na po itong ating ginataan na karneng manok. Dali na po ito. Pwede na pong kumain.
Ang bango ng ulo ng ganyan. Baka sa ulo ko ini.
Yan po ah.
Ano ulo daw?
Yan po at nakain po muna silang tatlo.
Ano?
<laughs> Bago mag-inom. Kain na na po.
Pagka nga pala ako walang gawin, dumayo kayo sa bahay ko, ano, ba, maganda sa mga pakatan. <laughs> Pamimiwas.
Ganda daw nun eh sa inyo han eh.
Kaya lang sa dagat. Mga holiday.